Blower ka na. Uy, cheese oh. Sauce, cheese, sauce. Ay, 180 lang oh.
Mama, buksan mo nga.
One half lang.
Mahirap pa uli.
Laki ng bangus oh. Bakit? Arte mo, patulong. O, di ulam mo tuyo. 100 lang. Ang cute ng kaldero, ang liit. 100 lang. Mahal, 950.
Mahal yan sa Facebook.
May value pa ba?
Yan, 20 lang yan.
Ay, may
20 lang, benta ko. Ito.
Bilhan mo nga ako. Malay mo dito ako swerte. Ay, ang laki pala ng piso dati.
Tag dos, oh, ay dos na ano, coins. Ano to?
Mga up-up na yan, hindi ko naintindihan kung anong up-up.
Sa likod.
Ang naintindihan ko, yung sa mga cellphone, up-up. Ang naintindihan ko Parang
5 piso.
25 cent.
Ang lalaki ng pera.
Balat.
5 piso to? Saan?
Ito nga, tag 5 piso.
Kaya mo, ito ka ng kwento, may bayar ka.
Ang kita ata.
Bilan mo nga ako, ma. Yung taglima. Ito, oh. Ilagay ko lang sa wallet.
Ito. Oy, piso.
Ito, 1975.
Legit ba to? Legit.
Legit? Opo ma, pero yung sa mga Facebook, non-legit yan. <laughs> Pa-views lang yan, para sumahod. Kasi man sa YouTube yun eh, 1,500, 2,000, 3,000.
Ano to? 50 pesos?
50 cents, ano yan, 50 cents?
50 cents?
Yung dati natin? Yung manabutan yan? 50 cents mo?
Hindi.
Abot na yan, ilang taon ko ba?
<laughs>
Abutan ko na ngayon eh. Malaking halaga na ngayon sa atin dati.
50 cents.
Oo, yun sa ano, nagpapabiyos lang sila.
Oh, views lang. Sino ka bibili 3,000? Sana mayaman na din sa atin.
Ay, kalabaw.
Dapat ano, sabi, oh, sino namimili? Ito, dami-dami, oh.
Sa dito eh, tulong ka sa kanya, 1,000 pesos.
Kalabaw.
Sino to? Sino yung nasa ano?
Kalabaw.
Hindi, yung tao kasi Jose Rizal.
<laughs> Si Rizal. Anong juicy?
Jose!
Dati, magkaroon ka ng ganyan, laking halaga din sa amin.
Jose.
Yung yan, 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 yung nyog.
Ito piso.
Si Andres Bonifacio.
Ako, matutuwa na kami niyan.
Ito kalabaw. Oh.
Pag may baon ka ganyan, laki ng gala.
1987.
Ngayon, 1,000, wala na.
There, mother.
Ihipan mo lang.
Piso.
Sa ano mo, India? Ang laki yun.
50 centimo.
Magkano sa atin ito? Ay, magkano sa atin ito?
1985.
Oh my God, mother, ganito pera natin dati.
Ito naabutan ko to. Tapos, daming pera. Di ba to peke?
Hindi.
500 oh.
Sa Chinese, oh.
Ito, naabutan ko to 50.
Ay, ko.
Tapos tong 20.
Gusto ko. Magkano sukli sa inyo ng ganito, ma? Ganyan.
Ko alam kung ano yung na...
Ito kalabo. May 2 pesos. So,
Thank you so much. Mabilan mo ko.
Sabi mo, pag nauhaw ang nanay.
Palpo.
<laughs> Pag nauhaw ang nanay, ano? <laughs> Gag. Uy, silver oh. Silver po to? Ate, silver to? Busy si ate.
Vlogger yan.
Hintay. 925.
Yung mga
Italy, mga ano.
Oh my God.
True kaya ate. Ano kaya naman ito?
Ito. Tapos mahal-mahal din. Gold oh. Made in Italy. Ayun daw oh.
Made in 925 tapos ganito. Ano to? <laughs> Pero maganda.
Made in Italy.
50 lang. 50.
No! Ganito singsing ni Lolo.
25.
Mga ganito singsing ni Lolo. Diamond. Ma, pag
2.
Ay mo, oh, bilan ako na lang. Bilan mo ko nito.
Totoo kaya.
Bilan mo ko kay Peg. Bilan mo ko niyan.
152 tangi.
Tanong mo kung magkano. Tanong mo magkano.
Ayun o, necklace.
50 lang oh.
Bracelet 100.
50 lang. No.
Ito oh. Kompleto na oh. May sikaw.
Ay na lang.
Ikaw din si Fred.
Yun naman, bilan mo ko nito.
Wala ba yung gold?
May sing-sing pa, Tiffany.
Bilan mo ko, ito na lang ako.
Parang may pe, ano tayo.
Ano yun? Para may na ako.
Ikaw. Alam mo, ikaw, winawala mo lang.
Hindi ko na nga tatanggalin. Nainit na lang kasi tenga ko doon.
Ewan ko sa'yo.
Uy, ganda niya. <laughs> May diamond. Patingin lang. Ay, flex. Flexi.
Ha? Nanay ko ayaw ko bilan.
Dito man dapat magluto.
Ang init! Mo, ano, palamig.
Fishball. Baji man daw.
Init, guys. Mga kapeta. Peta po!
Ana, gud dire pata.
Mapukol lang yung ano natin. Mapukol lang yung
Naalala ko ba yung
Okay, pakiabante na po yan dyan, pakiabante na po.
Mga pwede kami makakuha ng
Ay, nay. Ay! Pa! Paldo. Ay! Mother! Te.
Atek, atek,
Na! Yung sa TikTok. Mo, pulamig ako. Yan, lalo. Nilalayo niya po ako sa palamigan. Hanggang makauwi kami.
Oh, di na city, sandaan na yun, dati 100.
Tinagalog lang.
Murang bag, bagsak presyo, 120 na lang.
Oh, palamig ano. Ay, mapalamig. Tubig na lang. Kasi ayaw ng tubig, walang lasa.
Lalo kang magutom.
Yun na nga. Traffic.
Go!
Ayan din.
Traffic, daming tao. Dami namimili ng ano.
School supplies. Samantalang ako, wala pa akong school supplies. <laughs> Aray! <laughs> Sando, ma. <laughs> Siyempre, mainit, oh. Sando lang, eh. Di ako nakabili ng ano, PE ng Tondonians. Sheesh, Tondonians. Hindi mag-aaral. Ay, no. Bilan mo lang ako ng medyas na yun. Ayun, no. Ay, mother, kahit dapat nag-a-upgrade, ano daw? Upgrade. Tayo. Bili ka. Gusto mo. Oo, kasi tagal mo kasi kanina. Nagdadalawang isip pa siya kung bibili siya. Ayun na lang tayo, ma. <laughs> Ay! Ayun o, Crocs. Ma, bilan mo ko tsinelas. Tingnan niyo tsinelas ko. Tsinelas ko, kutay-kutay.
20 sa akin, 20.